Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagpalakas pa nga na po ng lineup ngayon, ang Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Joe Harris. Kahit man nga po mga katrops, naging inconsistent pa rin ang performance ng Miami Heat ngayong season sa pagkawala at pagtatamo ng injury ng kanilang mga players, ay nagawa pa rin naman nga po nilang maipanalo ang kanilang huling dalawang laro bago sila pumasok sa All-Star break. Kaya dahil nga po dyan ay nakuha pa nga po nilang pang pitong pwesto sa standings ng Eastern Conference sa kanilang kasalukuyang record na 30 wins at 25 losses. Pero aminado pa rin naman nga po ang kanilang buong kupunan na isang napakalaking dagok nga po sa kanilang team ang pagtatamo ng injury ng kanilang mahalagang players katulad na lamang ni Terry Rozier. Kaya dahil nga po dyan ay nakapagdesisyon nga po ang kanilang front office na kumuha pa ng bagong player sa loob ng buyout market sa katauhan nga po ni Delon Wright na tuluyan ng pumirma ng veteran minimum contract matapos lamang siyang i-waive ngayong araw ng Washington Wizards. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, kahit man nga po nag-average lamang si Delon Wright ngayong season ng 4.1 points sa kanyang 38% shooting sa 3-point line, ay naniniwala pa rin nga po ang Miami Heat na makakatulong ito sa kanilang team pagdating sa kanilang opensa, especially sa kanilang bench. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Joe Harris. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, marami na nga po mga players sa buyout market ang pumirma na nga po ng kontrata sa iba't ibang mga kupunan. Pero wag naman nga po mag-alala mga katrops, gayong may ilang magagaling na players para naman nga na po nananatiling available dito, katulad na lamang ni Joe Harris na in-waive pala nga po ng Pistons ng nagdaang linggo. Bagamat man nga po nag-average lamang ito ngayong season ng 2.4 points, 0.8 rebounds, at 0.6 assists per game ay maaasahan rin naman nga po kahit papano ang kanyang shooting kung sakasakali man nga pong kumuha pa ang front office ng Lakers ng isang bagong player sa buyout market. Alam naman nga po ninyo mga katrops na hindi pa nga po sigurado ngayon kung makakabalik pa o hindi si Jarred Vanderbilt ngayong season bunsod ng tinatamo nitong injury. Kaya ayon nga po sa ilang mga analyst, kailangan pa rin naman nga po ng Lakers na magpasigurado ng isang extra player na posibleng pumalit sa kanyang pwesto sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.